Ang Olympic Games ay tinaguriang pinnacle of sports dahil dito lang naman nagtatagpo ang mga pinakamagagaling na atleta na nagre-represent ng kani-kanilang mga bansa at maglalaban-laban para mapanalunan ng gintong medalya sa larangan ng iba't ibang sports. Nitong 2024 Summer Olympics ay may ilang mga world records na na-break at isa na rito ang 100 meters freestyle swimming event sa men's category na napanalunan ni Pan Zhanle, isang atleta mula sa China. Kamangha-mangha man ang bagong record na naset ni Pan, may mangilan-ngilan pa ring mga eksperto ang napataas ng kilay dahil sa tila hindi kapani-paniwalang performance na pinakita ng Chinese athlete. Sa gitna ng selebrasyon sa kanyang pagkapanalo ay ang umuugong na balita tungkol sa posibilidad ng pandaraya ni Pan Zhanle. Gaano nga ba ito katotoo at ano ang naging reaksyon ng kampo ng China sa akusasyon na ito? August 1 nang maganap ang finals match sa 100 meters freestyle swimming event sa men's category na pinagkaguluhan ng mga manunood. Bukod kasi sa katotohanang isa ang swimming sa pinakasikat na sports sa Olympics, malalakas din ang lineup ng mga atletang maghaharap sa season na ito. Isa sa inaasahang mag-uuwi ng gintong medalya ay ang Romanian sensation na si David Popovici na may nauna ng record na 46 seconds sa 100 meters freestyle. Kabilang na rin sa listahan ng Australian powerhouse swimmer na si Kyle Chalmers na consistent sa kanyang bawat laban. Ang kanyang best record sa 100 meters freestyle ay 47.1 seconds. Ang isa pang napipintong manalo sa Olympic 100 meters freestyle men's finals ay ang Chinese swimmer na si Pan Zhanle na may 46.97 seconds record sa Asian Games. Nang tumunog ang buzzer, makikita ang mabilis na pagtalon ng mga atleta upang makipagkarera sa 100-meter swimming race. Lamang agad si Pan Zhanle ng ilang pulgada mula sa kanyang matinding kakompetensya na sila Popovici at Chalmers. Pagpadyak ni Pan para sa kanyang flip turn ay mas lalo lang lumaki ang lamang niya mula sa mga kalaban. Ilang segundo lang ay natapos ni Pan ang karera at naglapag din ng panibagong world record na 46.40 seconds. Nalagpasan nito ang nauna na niyang world record sa Doha World Aquatics Championship noong Pebrero kung saan nakapag-set siya ng 46.80 second. Ang bagong world record na ito ay isang malaking pasabog sa kasaysayan ng 100-meter freestyle swimming sa Olympics. Dahil dito ay nakuha ng 19 years old Chinese athlete na si Pan Zhanle ang inaasam niyang gold medal kasabay ng bagong titulo bilang world record holder.
Samantala, natamo naman ni Chalmers ang silver medal at bronze medal naman para kay Popovici. Pero imbis na ipagdiwang ang naging tagumpay ng Chinese athlete, ay nagsimula lamang ito ng panibagong diskusyon. Malinis nga ba ang naging pagkapanalo ni Pan Zhanle? May ilang mga eksperto ang nagsasabing may posibilidad na nagdoping daw di umano ang Chinese athlete na naging dahilan ng pagkapanalo nito. Sa mahigit 100 taon na pagdiriwang ng Olympic Games, hindi na bago ang balita tungkol sa doping scandals ng mga athletes. Talamak ang kaso ng doping, mapa-Olympic athletes man o maging sa kahit na anong sports events. Ang doping ay ang paggamit ng mga illegal substance na maaring mag-boost artificially sa performance ng mga manlalaro. Ibinaban ito sa mga sports events dahil kinoconsider ito bilang pandaraya. Sa larangan ng sports na sumusukat sa natural na talento at kakayahan ng mga atleta, walang lugar ang paggamit ng droga. Hindi ito patas para sa mga atletang hindi gumagamit ng mga performance-enhancing drugs. Bukod din kasi sa pag-boost ng kakayahan ng mga gumagamit nito, meron din masamang dulot ang doping sa katawan ng tao. Isa sa mga pinaka-popular na performance-enhancing drugs sa sports ay ang blood boosters, diuretics at stimulants. Nakakatulong man ang mga ito upang mas pahusayin ang performance ng isang atleta, malaki naman ang magiging kabayaran nito pagdating sa kalusugan nila. Ang sports doping ay pwedeng magresulta sa increased risks ng insomnia, anxiety, dehydration, addiction, stroke at heart attack. Matapos i-post ng official YouTube channel ng Olympics ang recorded highlights ng 100-meter freestyle men's finals, umani ito ng samut-saring komento mula sa mga eksperto online dahil sa kamangha-manghang pagkapanalo ni Pan Zhanle at pagset ng bagong world record. Ayon sa dating Olympic swimmer na si Brett Hawke, ang naging performance ni Pan sa finals ay humanly impossible. Isinaad ni Hawke sa isang Instagram post, "I'm upset right now because you don't win a 100-meter freestyle by body length on that field. You just don't do it. It's not humanly possible to beat that field with body length." Tinapos niya ang video sa statement na, "Don't sell it to me, don't shove it down my throat, it's not real." Bilang expert swimmer at coach na ilang taong pinag-aralan ng larangan ng swimming, para kay Hawke ay isang bunga ng malinaw na pandaraya ang naging performance ni Pan Zhanle sa 100-meter freestyle finals. Hindi ito ang unang beses na naharap sa doping accusations ang Chinese team. Buwan ng Enero noong 2021 ay isang investigasyon ang nagulat na 23 athletes daw di umano ang naging positibo sa trimetazidine, TMZ, habang nasa isang training camp.
Ang TMZ ay isang banned substance na kayang i-enhance ang physical efficiency at endurance ng sinumang atletang gumagamit nito. Sa gitna ng alegasyon, iginiit naman ng mga Chinese anti-doping officials na ang positibong test results na ito ay bunga lamang ng food contamination na hindi sinasadyang nakain ng mga swimmers. Dahil dito ay hindi nakatanggap ng sanctions ang mga atletang nagpositibo sa doping tests. Pumayag din ang World Anti-Doping Agency o WADA na sumali sila sa Tokyo Olympics. Kaya lang umingay na naman ang iskandalo pagsapit ng Hunyo ng parehong taon dahil sa inilabas na report ng The New York Times. Ayon sa article, 3 sa 23 na mga Chinese athletes na nagpositibo sa drug test noong Enero ay meron ng previous records ng illegal doping noong mga nakaraang taon. Ibig sabihin ay hindi ito ang unang beses na nagpositibo ang mga Chinese athletes sa banned substances. Mas lalo pang lumaki ang isyu na ito na nagresulta sa pagkwestiyon ng US Anti-Doping Agency sa effectiveness ng World Anti-Doping Agency o WADA pagdating sa pagpapatupad ng alituntunin sa larangan ng anti-doping policy sa sports. Isinaad ng WADA na ang inilabas na article ng The New York Times ay sensationalist and inaccurate. Pinatutsadahan din nila ang kampo ng US na highly charged politically motivated criticism ang ginagawa nitong pag-aakusa sa Chinese team. Iyan din mismo ang kasalukuyang nangyayari matapos umugong ang akusasyon laban sa Chinese Olympic champion na si Pan Zhanle. Habang may ibang nagsasabing imposibleng magawa ni Pan ang naging performance niya sa 100 mm freestyle swimming finals nang walang tulong ng performance-enhancing drugs, may ilan pa ring naniniwala na ang bagong world record holder ay sadyang mabangis lang talaga pagdating sa paglangoy. Ayon sa Australian swimmer at silver medalist na si Kyle Chalmers, wala raw samaan ng loob sa pagitan nila at ng bagong Olympic champion na si Pan Zhanle. Ito ay matapos naghayag ng sama ng loob si Pan Zhanle dahil sa pagdedma raw ni Chalmers sa kanya matapos ng 4x100 freestyle relay. Nagsaad din ng pahayag si Chalmers tungkol sa pagkapanalo ng kanyang karibal. Ayon sa kanya, "I do everything I possibly can to win the race, and I trust that everyone's doing the same as I am and staying true to sport and the integrity of sport. So yeah, I trust that he's done everything he possibly can to be there and he deserves that gold medal, and I did everything I possibly could to challenge for that gold medal and be on the top podium." Sa pahayag naman ng Olympic 100-meter freestyle champion na si Pan Zhanle, Pilit niyang iginiit na malinis siya at hindi gumagamit ng kahit na anong uri ng banned substance. Sinabi niya na ang kanyang pagkapanalo ay bunga ng mariing doping test programs na pinagdaanan niya bago at habang naglalaro sa 2024 Paris Olympics. Ayon sa kanya ay wala ni isa sa mga tests na ito ang lumabas na positibo. Umabot sa 21 doping tests ang pinagdaanan ni Pan mula Mayo hanggang Hulyo. At lahat ng ito ay nagpakita ng malinis na resulta. Tapat daw siyang nakipag-cooperate sa lahat ng testing procedures at nanatiling confident na nakikipag-compete siya sa Olympics sa patas na paraan. Imbis na umasa sa enhancing effects ng doping, humanap si Pan ng ibang paraan para mas mapalakas ang kanyang physical endurance na isang importanteng alas pagdating sa professional swimming. Isa na rito ang pag-aerobics na mabisa para mas patatagin ang kanyang push at kick sa final split. Gumamit din daw ang kanilang team ng scientific underwater na nagmo-monitor at analyze ng system upang i-review ang ginagamit nilang techniques at swimming strokes nang sa gayon ay makapag-train sila ng mas maayos. Bagamat 11 sa 23 swimmers na nagpositibo sa 2021 doping scandal ng China ang nag-participate pa rin sa Paris Olympics, hindi kabilang si Pan Zhanle doon. Ibig sabihin ay walang history ng doping ang bagong Olympic world record holder. Pero ibang usapan pa rin pagdating sa iba niyang teammates na may nakaraang scandals na pagdating sa paggamit ng banned substance. Ang issue na ito ay mas lalong nagpatindi sa hindi na magandang diplomatic relations ng US at China. Lalo na't dahil bukod sa 100-meter freestyle event na napanalunan ni Pan ay nanalo rin ang swimming team China sa 4x100 meters medley finals kung saan si Pan Zhanle ang naging anchor o ang final swimmer ng relay na naging dahilan sa pagkapanalo ng kanilang team. Ang pagkapanalo ng China ay nagmarka sa pagtatapos ng 64-year unbeaten run ng Team United States sa 4x100 meters team medley. Habang maraming nagdududa kung deserve nga ba ng China ang mga medalyang nakukuha sa likod ng nakaraang issue ng doping scandals, para naman sa World Anti-Doping Agency, ang nangyayaring akusasyon laban sa China ay unfairly caught in the middle of geopolitical tensions between superpowers. Hati pa rin ang opinyon ng mga tao online tungkol sa issue na ito. Ang ilan ay naniniwalang racially motivated ang mga alegasyon laban sa pagkapanalo ng China dahil sa tuwing ang Western countries ang nananalo at nakakapag-set ng bagong world record ay hindi naman sila pinagdududahan na nagtitake ng banned substances, pero laging nag-iiba ang istorya kapag mga Asyano na o ibang lahi ang nananalo. Ikaw, sa tingin mo, totoo nga bang malinis ang pagkapanalo ng China ngayong Paris Olympics?